Magandang gabi po mga kalaki, alas 7 na po ng gabi ng February 22. At syempre po mga kalaki, sa ating mga lucky followers po na mga nagchat po kanina na kailangan daw po nila para pang-uwi daw po sa probinsya nila at may sakit daw po ang kanilang isa sa mga mahal sa buhay. Nako, bibigyan ko po kayo ng lucky numbers mga kalaki. At syempre po wish ko po, ipagdadasal ko na isa ka sa mapanalo namin mga kalaki. Okay? Kami po ay hindi nagsasabi na pag sumali ka rito, eh pag binigyan kita mananalo ka, hindi po ganun. Hindi po nagsisinungaling si Sir Red. Ang sa akin po, binabase ko po yan sa birth month at birth year nyo. Okay? Doon ko po ako nagsusumada. Ang maganda, may mga nananalo sa lucky numbers natin. Nakapost yan sa Facebook namin. Ibig sabihin, nako legit pong nakapagpanalo kami rito. Okay? Kaya mga kalaki ha, sa mga nagtitiwala po at gusto pong subukan mga lucky numbers namin, abang ngayong gabi po, ngayong February 22, bibigyan kita ng magandang numero para alagaan mo ng 3 days. Okay, dun po sa nanghihingi sa akin na uwi po ng probinsya, nag-reply na po ako sa inyo. Tignan niyo na po sa messenger niyo, okay? At 3 days niyo po yung alagaan. Ngayon po, kailangan ko po ang birthday. Birthday lang po ngayon ha. At isusumada ko yan, tatambalan ko po, okay? Basta po makakapag-antay, bibigyan ko ng numero. Huwag po kayong nagagalit dahil tinitingnan ko muna kung kayo po ay naka-follow, nag-share ng mga videos namin at nag-heart, okay? I-share mo kaya tong videos natin ha, para mabigyan kita ng numero, okay? Dapat po galaw-galaw din tayo. Siyempre po, think positive po tayo mga kalaki ha, think positive. Ingat po kayo sa mga fake account. Dapat makakausap niyo muna ako bago kayo sumali sa private consultation.